Ang Chocolate Hills at Hagdan-Hagdan pala yan ang isa sa pinakasikat na tourist spot natin dito sa Pilipinas. Bakit may mga bahay at resorts dito? Kamakailan lang nag-viral sa lahat ng social media ang isang resorts na kung saan pinagigitnaan ng Chocolate Hills. Panahon ni Fidel V. Ramos, ipinagbabawal ang pagtatayo ng resorts at bahay dito. Ang sabi niya, pangalagaan ang lugar na to, alagaan dahil ito ang isa sa pinakasikat na may pagmamalaki ng Pilipinas. Grabe kayo, ganun na lang ba kadesperado ang mga tao sa pera para lang kumita lang? Binaboy niyo na ang Chocolate Hills, ganun na rin ang batas. Anong klase mga tao mayroon kayo dyan, di ba? Hindi nyo man lang ba naisip na yan na lang ang tanging yaman at likas ng Pilipinas na may pagmamalaki natin sa iba't ibang bansa? Tas tatayuan nyo lang ng resorts dyan at bahay. Anong klaseng tao kayo? Di ba? Sa tingin mo, may kinalaman ba rito ang DENR, LGU, o mga kasabwat na politician, o may mga nagkabayaran ng malalaki, o may pera nag-abutan? Para sa akin, hindi malabong mangyari yun. Bakit nagkaroon ng construction site dyan sa Chocolate Hills? Dapat noon pa lang, nung maipatayo pa lang yung resorts dyan sa Chocolate Hills, nalaman agad ng Senado yan. Di ba? May mga buhayang DENR dyan na nakapwesto, na kung saan may nagkabayaran dyan. Posibleng wala. Sa tagal-tagal ng Chocolate Hills, ngayong henerasyon nagkaroon agad ng bahay dyan o resorts dyan sa Chocolate Hills. Kayo guys, pabor ba kayo na magkaroon ng resorts dyan sa Chocolate Hills? Di ba ang pangit tignan? Binaboy na nga nila ang batas. Pati ba naman yung pambansang likas at tourist spot natin dito sa Pilipinas, bababuhin din ng mga kapwa natin Pinoy. Di ba? Posibleng walang kinalaman ng DENR dito. Di ba? Kasi kung noon pa lang, nagtatayo pa lang ng resorts dyan, di ba? Alam na ng Senado yan. Posibleng hindi nila alam yan, di ba? Ang dapat gawin dyan, ipatanggal lahat yan, i-demolish lahat yan. Nakita na rin ni Idol Raffy Tulfo yung nangyari dyan sa Chocolate Hills, di ba? Kung susumahin natin, ang pangit tignan, di ba? Napakaganda ng Chocolate Hills kung pagmamasdan mo. Isa yun sa may pagmamalaki ng Pilipinas. Ang Chocolate Hills tsaka Hagdan-Hagdan pala yan. Tapos tatayuan nyo lang ng resorts. Anong klaseng utak meron kayo? Sana naisip nyo na isa yon sa pinaka the best at may pagmamalaki ng Pilipinas. Tapos tatayuan nyo lang ng resorts. Sana naisip nyo na Noon pa lang na ang pangit tignan, diba? Dapat lang na i-demolish lahat yan. Lahat ng resorts dyan sa Chocolate Hills, ganun din sa lahat ng bahay na nandyan, i-demolish lahat yan. Diba? Sabihin natin mahirap man ang buhay ngayon, pero sana naman naisip nyo na isa yan sa inaalagaan ng mga ninuno natin, kapanahonan pala mga ninuno natin, inaalagaan nila yan. Tapos tatayo nyo lang ng bahay nyo, research nyo. Sana gamitin nyo rin ang utak nyo paminsan-minsan. Sa nag-vlog dito sa Chocolate Hills, kundi dahil sa kanya hindi makikita to, hindi kakalat to, hindi makikilala ng buong mundo at hindi malalaman to. Yung ginawa nila sa Chocolate Hills, yung pagtatayo ng resorts dyan. Maraming salamat sa nag-post niyan, sa nag-vlog niyan. Kung sino ka man, salute ako sa'yo. Dahil kundi dahil sa'yo, hindi malalaman ng Senado yan yung ginawa niya sa Chocolate Hills. Alam ko, sa ginawa mong yan, yung gumastos dun sa resorts ng Chocolate Hills, pinag-iinitan ka ngayon sa social media, alam ko yun. Pero salute sana, ingatan ka palagi kahit saan ka magpunta, alagaan mong lalagi yung sarili mo. Kasi malaking bagay na ginawa mo, nag-vlog ka, nakita ng sambayanang Pilipino kung ano bang updates at itsura ng Chocolate Hills. Ayon pa nga sa DENR, marami nang nagbabalak na magtayo ng resorts dyan. O sinabi yun ni Idol Raffy Tulfo. Nagulat nga rin ako nung napanood ko yun. So yun, sana naisip nyo bago kayo magtayo ng resorts sa kilalang lugar na kung saan, nangalay may pagmamalaki ng Pilipinas, sisirain nyo pa. Hindi naman ako sa ganun na professional ako pero concern lang din ako na sana naman yung mga inalagaan ng mga ninuno natin, alagaan din natin. Huwag natin sirain yan. Dahil yan na nga lang may pagmamalaki ng Pilipinas, isisirain mo pa. Ikaw na nanonood, ano bang suggestion mo? Ano bang masasabi mo tungkol dito sa nagtayo ng research sa Bohol o sa Chocolate Hills? I-comment mo nga sa baba kung gaano kayo karami sa lahat ng mga nagmamahal sa kalikasan natin o sa mga kilalang tourist spot natin dito sa Pilipinas, maging ang Chocolate Hills at hagdan-hagdan pala yan. Mag-comment nga kayo kung gaano kayo karami dyan na nagmamahal sa kalikasan natin. Peace.